Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at sa video ito pag-uusapan natin ngayon ang tungkol dito kay Ange Kouame mga bay, ano, kung ano nga bang nangyari sa kanya kasi kung mapapansin niyo ngayong Asian Games, hindi ganon kaganda yung nilalaro niya or pinapakita niyang performance and malimit din siyang gamitin ni Coach Tim Cone. Uh, hindi ko pa rin, uh, hindi ko pa nga sila nakitang nagsabay ni Justin Brownlee maglaro ngayong Asian Games mga bay, ano. So ano nga bang problema, ano nangyari kay Ange Kouame? Bakit uh, ganun, hindi ganun ka-impactful yung naging uh, pagsali niya sa Gilas Pilipinas ngayong Asian Games? Okay? So sa laban niya nina sa Thailand mga bay, maraming nakapansin na hindi maganda yung uh, naging uh, performance nitong si Ange Kouame. Kumbaga maraming ang nagsasabi na nagkalat itong si Ange Kouame kanina kahit na limited minutes. Pero binigyan talaga siya ng chance ni Coach Tim Cone kanina mga bay, no? Kahit na nagkakalat siya, uh, hirap siya makascore, eh binabad pa rin siya kahit papano ni Coach Tim Cone. Hindi siya nilabas kaagad. Okay, so ano nga bang nangyari? Ano yung mga uh, problema dito kay Ange Kouame? Okay, kung bakit hindi maganda yung performance niya. So unang-una mga bay, tingin ko dahil to dun sa kakagaling niya na injury lang. Okay, alam naman natin na once na nanggaling sa isang uh, malubhang injury ang isang player, eh talagang mag-iiba na yung laro kahit sa N B A pa yan. Uh, kapag nanggaling talaga sa injury ang isang player, mag-iiba talaga yung laruan niya. Okay? Uh, pangalawa dyan, siguro sa tingin ko sa sistema, uh, hindi siya ganon ka-fit para sa triangle offense. Okay? Ni Coach Tim Cone. Kung i-compare mo yung uh, sistema ni Coach Tab, I think dun siya mas fit talaga na kumbaga parang isa siya sa mga main scorer, may tira siya sa labas, okay? Kaya niyang uh, gumawa ng sarili ng tira, okay? Kaya niyang mag-drive, nadodominan niya yung ilalim. So pagdating kasi dito kay Coach Tim Cone, I think hindi siya ganun ka swak sa sistema, kaya din uh, nababangko din siya o hindi siya masyadong nagagamit, okay? Kahit na Thailand or Bahrain lang yung kalaban natin, okay? So I think may uh, match up din na sinusundan itong sin, uh, sina Tim Cone, kaya hindi rin masyadong nagagamit itong si Ange Kouame. Sa tingin ko magagamit to pag uh, kalaban yung Jordan. Sa tingin ko mabababad talaga siya doon, and pag mga high caliber teams na yung mababa, makakalaban ng Gilas. Okay? Uh, pangatlo, yun nga, uh, medyo bumaba yung uh, three-point uh, field goal, uh, three-point uh, percentage ni Ange Kouame. Nawala. Kung mapapansin niyo doon sa uh, laban sa Serbia, sa Korea, Uh, under kay Coach Tab, eh, nami-minimize or namamaximize ni Coach Tab yung three-point shooting ability ni Ange Kouame. Pero simula nung naglaro si uh, Ange Kouame mga bay, no, kung na, napansin ko nung na Jones, uh, Jones Cup siya kasamang Rain or Shine, Uh, hindi rin maganda yung pinakita niya doon eh. Nawala din yung three-point shooting niya. Kumbaga nag-iba yung laruan niya. Okay, sabihin na natin simula nung uh, uh, nag-iba yung paggamit sa kanya nung kay uh, Coach Chot Reyes pa rin talaga nung mga time na yon, medyo iba na din yung naging laruan ni uh, Ange Kouame, hindi na katulad ng dati. Okay? And pang-apat mga bay, isa napansin ko dito kay Ange Kouame ngayon, ano, medyo lumaki yung katawan ni Ange Kouame. Okay? Medyo tumaba siya ng konti mga bay. No? Kung mapapansin niyo uh, yung uh, katawan niya, medyo lumapad, okay, lumaki yung tiyan niya ng konti. Okay? And dahil dyan, medyo bumagal yung galawan, okay, nitong si Ange Kouame. Okay, yung uh, athleticism niya parang uh, unti-unting nawawala dahil siguro sa paglaki niya. Okay, so para siyang papuntang Andray Blatche na siya mga bay, ano? Yung uh, forma ng kanyang katawan. Ma, uh, malaki yung uh, tinimbang or uh, nilaki ng katawan niya ni Ange Kouame compare nung na kay uh, Coach Tab Baldwin pa siya nung nakalaban natin yung Serbia at Korea. Doon uh, medyo fit pa si uh, Kouame dito. Uh, medyo lumaki talaga siya. So medyo nahihirapan din siguro siya makasabay. Eh, napansin din siguro yan ni na Coach Tim at ng mga ibang coaches na uh, medyo hirap uh, sa mobility ngayon si Ange Kouame. Okay? Kung mapapansin nyo sa kontra sa Thailand kanina, uh, mga tutok na tira ni Ange Kouame, uh, hirap siya, hindi makapasok, dala na rin siguro ng malas, pero uh, nawala yung agility ng Ange Kouame nung kalaban natin yung Serbia, Korea at Dominican Republic under dati kay Coach Tab Baldwin. Pero sa tingin ko magagamit ito ng husto sa Sabado kontra sa Jordan dahil malalaki yung Jordan. Kailangan talaga natin ng uh, lasang uh, masasandalang uh, mabig uh, bigs mga bay, no? Dahil si Japeth medyo hindi siya ganoon ka-effective talaga. Uh, mapapansin naman yun yan ng mga tao kontra kanina sa Thailand at sa Bahrain. Uh, downgrade na talaga si Japeth. So kailangan mag-step up ni Ange Kouame pagdating sa Jordan dahil important game yan sa Sabado. So yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.